Muling naging laman ng balita at social media feeds ang aktres na si Bea Alonzo matapos kumalat ang isang litrato niya kasama ang rumored boyfriend na si Vincent Co, isang kilalang negosyante. Agad itong pinag-usapan ng mga netizen dahil sa kapansin-pansing sweetness na makikita sa naturang larawan. Sa viral na larawan, kapuna-puna ang pagiging komportable ng dalawa sa isa't isa. Mapapansin na nakapatong ang kamay ni Vincent sa balikat ni Bea, habang ang aktres naman ay nakadantay sa kanya, isang simple ngunit malambing na gesture na nagpasaya sa maraming tagahanga. Bagamat walang kumpirmasyong direkta mula sa kanilang dalawa tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, tila nagsisilbing patunay ang mga ganitong larawan sa lalim ng koneksyon nila sa isa't isa. Hindi na rin bago para kay Bea ang pagiging sentro ng atensyon pagdating sa kanyang love life. Isa siya sa mga tinitingalang artista ng kanyang henerasyon, at palaging inaabangan ng publiko ang mga update tungkol sa kanyang personal na buhay. Kaya naman, hindi nakapagtataka na sa bawat kilos niya, lalo na kung may kinalaman sa pag-ibig, ay palaging may reaksyon mula sa kanyang fans at followers. Samantala, si Vincent Co ay mas kilala sa larangan ng negosyo kaysa sa showbiz. Bagamat hindi siya artista, dumarami na rin ang nakakakilala sa kanya dahil sa mga sunod-sunod na sightings nila ni Bea. Ilang ulit na rin silang namataan sa iba't ibang lugar, kasama na rito ang mga events, simpleng gatherings, at maging sa bakasyon, na lalo pang nagpapalakas sa espekulasyon na may namamagitan nga sa kanila. Dahil dito, maraming netizen ang nagsimulang magbigay ng kani-kanilang opinyon sa social media. May mga natuwa at nagsabing bagay na bagay ang dalawa, habang ang iba naman ay nagpahayag ng suporta kay Bea sa kanyang bagong pag-ibig. May ilan ding nagsabing masaya silang makitang muling ngumiti at maging masaya ang aktres matapos ang mga pinagdaanan nito sa nakaraan pagdating sa relasyon. Ayon sa ilang fans, karapat-dapat lamang kay Bea ang isang taong magmamahal at mag-aalaga sa kanya. Kilala si Bea hindi lamang sa kanyang husay sa pag-arte kundi pati na rin sa kanyang pagiging strong and independent woman. Kaya naman, marami ang umaasa na kung sakaling totoo nga ang relasyon nila ni Vincent, sana ay ito na ang magdadala sa kanya ng tunay na kaligayahan. Sa ngayon, wala pa ring formal na pahayag mula kina Bea at Vincent hinggil sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Gayunpaman, tila hindi na rin kailangan ng kumpirmasyon dahil ang mga kilos at galaw nila sa publiko ay sapat nang magpahiwatig ng espesyal na ugnayan. Sa huli, kahit anong mangyari, patuloy pa ring susuportahan ng kanilang mga tagahanga si Bea, sa kanyang karera man o sa kanyang personal na buhay. Kung si Vincent man ang taong makakapagbigay sa kanya ng katahimikan at pagmamahal, tiyak na marami ang matutuwa para sa kanya.